Alam mo naman na nai-upload yung video mo sa Facebook. Sa tingin mo kaya napapanood ni mama mo yun?
Opo.
Ano bang gusto mong sabihin sa kanya?
Sana po dalawin niya po rin kami dito. Tignan.
At syempre, Kuya Butoy, meron din niyang kasamang kasya. At Butoy, hmm, wala kang kasama, be? Nasaan si tita mo?
Wala po.
Kumusta ka? Anong pakiramdam mo?
Ayos na po.
Nakapagpa-check up ka na?
Opo. Balik po namin sa Friday.
Sa Friday. Ano daw sabi ng doktor?
Maayos na yung paghinga tas wala nang plema sa akin.
Pero parang magayong mukha mo, be. Magayong ganto mo. May nararamdaman ka bang kirot sa pisngi?
Wala po.
Bakit parang maga... Mm. Anong binili mo pala nung nakaraan na may nagpaabot sa'yo ng tulong? Anong mga binili mo?
Mga gatas, pati bigas, pati prutas po.
Ah, bumili ka ng ano, prutas? Galing naman ni Kuya Butoy. Yun pala, Butoy, kasi syempre 'di ba alam mo naman na nai-upload yung video mo sa Facebook. Sa tingin mo kaya napapanood ni mama mo yun?
Opo.
Kung may gusto kang sabihin sa kanya, ano bang gusto mong sabihin sa kanya?
Sana po dalawin niya po rin kami dito. Tignan.
Tignan niya kayo dito, dalawin. Ilang taon ka ba nung umalis si mama mo?
Ano po, sanggol pa lang po ako. Bata pa.
Sanggol ka ba? Bata ka pa? Wala na si mama mo.
Opo.
Alam mo yung itsura ni mama mo? May picture ka ni mama mo.
Opo.
Namimiss mo din yung mama mo, no? Ayan, sa ngayon, iaabot ko muna sa'yo yung mga nagpaabot sa'yo ng tulong at syempre may pasalubong ako sa'yo na pinabibigay din nila, ha? Ayan, buksan mo daw, kuya. Ayan, kay Ma'am Eliza May Dizon Pontevedra. Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Eliza May Dizon Pontevedra. Ayan, siya yung nagpaabot niyan sa'yo, kuya, ha? Ah, ano pala siya, nebulizer, Kuya Butoy. Pero nung mga nakaraan na hindi ka okay, gumagamit ka niyan.
Hindi po kasi wala kaming ganito.
Check muna natin yung loob, Kuya Butoy, no, para ano, malaman kung okay.
Hmm. Ayan. Oo, okey naman.
Ayan, kompleto pala eh.
Kumpleto.
O, ayan, Kuya Butoy, ha.
Lagay sa gilid, ah.
Mm, kompleto yan. Ayan, Kuya Butoy, eto naman ay pinapabigay ni Ma'am Cindy Bermudez. Ayan, tanggapin mo, Kuya Butoy, ha. Mm, ang dami, Kuya Butoy.
Dami niyan.
Check mo dali. Iba-iba ang kulay. Sana kasya sa'yo, no?
Oh, wow, Kuya Butoy, may terno ka. At syempre, Butoy, meron pa yan. Eto, binilhan kita ng tempered at saka case ng tablet mo para, 'di ba, kahit malaglag siya o ano. At syempre, Kuya Butoy, meron din niyang kasamang cash ha. Ito ay two thousand five hundred fifty-two. Yan ay galing yung four hundred from Juan Guzman, five hundred from Jing Espiritu, one thousand one hundred fifty-two from Miss Wendell Miguel, at two hundred from Beth Flores, three hundred from Girly Doncillo. Nagkakahalaga yan lahat ng two thousand two hundred five hundred fifty-two pesos.
Maraming salamat po sa kanila dahil nagpaabot po sila ng tulong sa akin pambili ng gamot.